Guys, problema na naman natin. So, ayan. Ayan. Wala na kaming gas. Naubusan kami ng gas. <laughs> Tapos, hindi pa luto yung aking ulam. Ayan. Hindi pa din luto yung aking rice. Ayan. Naubusan kami ng ano. Naubusan kami ng gas, guys. Tapos, tulog pa yung aking amo. Ayan, wala na. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. So, ulam ko lang naman yan. So, dito tayo magluluto ngayon, guys. Unahin natin yung rice. Ito yung for the rescue. <laughs> Ayan, guys. Ayan, pero madali masunog yung kanin dyan, guys. Ayan. Grabe. Kung kailan ako nagluluto ng kanin at ulam, saka naman naubos, naubusan ng gas. Ayan. Pagising mamaya ng amo ko ay sasabihin ko sa kanya dahil wala na kaming gas. Ayan. Mahirap kasi magluto dito, guys, dahil matagal eh. Natatagalan ako. Ayan. Ayan. Malapit naman, malapit na yan maluto. Ayan. Konti na lang. <laughs> Grabe talaga. So, luto na yung aking kanin, guys. So, ito ulam na naman ang <laughs> ayan. Ayan siya, guys. Malapit na din yan maluto. Ayan. So, mamaya magpapabili tayo ng gas sa aking amo dahil palagi din ako nagluluto ng pagkain ng dalawang bata. So, araw-araw talaga yan. Umaga, tanghali, gabi. So, ayan, guys. Ayan. Malapit na yan. Maluto ang ating manok. Hindi ko alam, guys, kung anong tawag dyan. Anong luto yan. Basta niluto ko lang. Basta luto lang yan. Kakain <laughs> tayo. Para hindi tayo malipasan ng gutom.